Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, $10 mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya, at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, sunod-sunod nang napapatay ng dalawang mga bata ang mga matatandang aswang doon sa kakahuyan. Makalipas lamang din ang ilang mga segundo, pagdating doon nitong si Elias, nagkalat na ang mga bangkay doon ng mga aswang. Tuluyan nang napatay nila ni Carlo at Gutor ang lahat ng mga iyon. Namangha ng sobra itong si Elias at napabilib sa lakas ng dalawang mga bata. Kapag magkakasama talaga ang dalawang ito, talagang madudurog ang kanilang bawat makakalaban at makakaharap. Agad na wika nitong si Elias sa mga ito. Sunugin natin ang kanilang mga katawan, Carlo, Gutor, at nang hindi na ito maamoy pa kung sakali ng kanilang mga kasamahan. Napatingala din itong si Elias doon sa itaas. Nakita niyang tuluyan ng nakalayo ang mga kasamahan ng mga ito ng mga aswang na nag-aanyong malaking ibon. Ngunit sa isip nitong si Elias, maaaring magkakaroon na ng takot ang mga ito na sumalakay pa. Mantakin mo naman na napapatay nila ang pinakamalakas sa kanilang hanay na mga matatandang aswang at 10 pa ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, matapos nilang mailagay ang mga ito doon sa isang lugar, nilagyan nila iyon ng mga patay na damo at mga dahon para agaran na matutupok ang mga katawan ng mga ito. Nilagyan din ito ni Elias ng mga langis. Ilang sandali lamang, agad nang nagliliyab na ang mga katawan ng mga aswang at makalipas ang ilang mga minuto, nagpasyang bumalik na ang mga ito doon sa kanilang kubong kinaroroonan. Doon sa gilid ng kubo, nagawa na din pala nila ni Manong Udo na mailagay sa gilid ang mga napatay nilang mga aswang. Agad na tanong ng matanda pagdating nila doon.
Ano ang ating gagawin sa mga bangkay na ito, Elias? Sagot naman agad nitong si Elias. Susunugin din natin ang kanilang mga bangkay, Manong Udo. Katulad ng aming ginawa doon sa mga napatay nila ni Cardo at Gotor na mga matatandang aswang. Kunin na din natin ang mga namatay na mga aswang na natuhog ng mga kawayan at isama na natin sa pagsunog. Maagap nilang ginawa ang mga bagay na iyon. Sina Manong Udo at ang dalawang kasamahan ng matanda. Napatitig na lamang ang mga ito doon sa dalawang mga bata. Masyado silang nawindang sa dami ng mga aswang na napatay nila ngayon. Hindi makapaniwala ang mga ito sa bangis ng dalawang mga bata at pati na rin itong si Elias. Epektibo ang naisip nitong paraan para mapatay ang mga aswang. Lumipas din ang mahigit sa 2 oras matapos nilang magawa ang lahat ng mga ito. Ilang sandali, doon sa labas nakapisto ang mga ito. Tanging sina Carlo lamang at Gutor ang nakatulog. Sina Manong Udo, nagkwikwentuhan na lamang ang mga ito hanggang sa pagsapit ng umaga. Napag-usapan din ng mga ito kung ano kaya ang susunod na hakbang ng mga rebuilding aswang matapos na mapag-alaman ng mga ito ang pagkamatay ng maraming bilang ng mga aswang. Kabilang na ang mga malalakas na mga matatandang mga aswang. Ngunit gayon pa man, hindi pa rin ibababa ng mga ito ang kanilang depensa. Kinabukasan, patuloy pa rin na nagbabantay ang mga ito sa buong paligid, pati doon sa sagingan. Laging nililibot nila ang mga iyon. Naglagay muli ng mga patibong ang grupo nila ni Elias doon sa paligid ng kubo. Ngunit kakaiba na naman na pamamaraan ang kanilang ginagamit. Lumipas ang mga araw, natahimik na ang kanilang bukirin. Wala nang mga nagpapakita sa kanila ng mga aswang o kahit na magpaparamdam sa kanila. Kaya tuwang-tuwa sina Manong Udo. Sa tingin nila, mukhang natatakot na ang mga aswang dahil sa pagkamatay ng karamihan sa kanilang bilang. Pati pa nga sina Manong Basti at ang iba pang mga magsasaka doon sa bukirin na iyon, tuwang-tuwa ang mga ito at wala nang mamimisti pa sa kanilang mga taniman. Lubos na nagpapasalamat ang mga ito sa grupo nila ni Manong Udo. Kalaunan, nakabalik na din si Buhawi doon sa kanilang bukirin. Lumipas pa ang isang buwan, panahon na naman para sa gagawin nilang pag-aani sa kalahating bahagi ng kanilang palayan. Kaya puspusa na naman ang kanilang gagawing paghanda.
Kalahating bahagi lamang ng palayan nila ni Buhawi ang aanihin, ngunit napakalaking bahagi pa rin iyon. Kaya kinakailangan na maraming makikigapas sa mga araw na iyon para matatapos nila agad. Kadalasan kasi, kapag hindi ganon kadami ang makikigapas, aabutin pa sila ng mahigit sa isang linggo. Ganon kalaki ang lupain at taniman nitong si Buhawi. Nakakalimutan na nga nila ang tungkol doon sa mga rebuilding mga aswang dahil mahigit isang buwan na ang mga nakalipas at wala nang nagpapakita pa sa kanila ng mga aswang. Sa madaling salita, natahimik at napayapa na ang kanilang lugar. Pagsapit ng gapasan, inutusan nitong si Buhawi sina Carlo na sila ang makatukang magbabantay doon sa dulo ng palayan. Sa mga sandaling ito kasi doon sa bukirin ng Kalye 13, sa mga pagkakataon ng gapasan, iyon naman ang pagkakataon para sa mga magnanakaw na mga aswang. Kahit na batid nilang natatakot na ang mga iyon na muling bumalik, kinakailangan pa rin na mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Hindi lamang kasi ang mga aswang na galing doon sa bukirin ng Kansili ang banta sa kanila doon. Marami pang mga aswang ang nagkalat doon sa mga bukirin na maaaring gagawa din ng mga pamimisti sa kanila. Kasama din sa mga makigapas sina Elias, kaya nandoon din sa lupain ni Buhawi ang mga ito. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, kasama uli nitong si Carlo ang kaibigan na si Gutor na magbabantay doon sa dulo ng kanilang taniman. Siyempre, kasama pa rin sina Manong Udo at Manong Chris. Bukas na magsisimula ang gapasan. Sa mga kamalig nila ni Buhawi doon sa gitna ng palayan, nandoon na natutulog ang lahat ng mga makigapas. Mahigit sa 40 ang lahat ng bilang ng mga ito. Galing ang mga ito sa mga karatig na mga lugar. Ang iba sa mga ito, suki na nila tuwing pagsapit ng gapasan, samantalang ang ilan sa mga ito, mga baguhan lamang. Sa kanilang pagmamadali, hindi na nila namalayan na may mga nakakasama doon na may lihim na binabalak sa kanila. Itong si Commander Luga, ang pinuno ng mga rebuilding mga aswang, dahil sa ginawa nila ni Carlo na pagkitil doon sa mga buhay ng mga aswang, kabilang na ang mga matatandang aswang. Sa kabila ng kanyang naramdaman na galit, nagpasya ang mga ito na itigil na muna ang kanilang mga gagawing pag-atake doon sa batang si Carlo. Nagpasya itong si Commander Luga na manahimik na lamang, ngunit nag-isip pala ito ng mga magandang paraan kung paano siya makapaghiganti kay Carlo at sa lahat ng may kinalaman sa pagpatay ng kanyang lahat ng mga tauhan. At ngayon na ang magandang pagkakataon.
Makagawa sila ng paraan na makalapit doon sa batang si Carlo nang hindi mapaghihinalaan. At iyon nga ang kanilang nagawa. Nakapasok itong si Commander Luga bilang manggagapas. Kasama pa ang apat nitong mga tauhan na mga aswang. Ang limang ito may mga tangan na malalakas na mga orasyon. Kaya nagagawa ng mga ito na maitago ang kanilang tunay na katauhan. Kinakailangan lamang na hindi sila mapaghihinalaan dahil kapag mangyayari ang mga bagay na iyon, makagawa ng paraan sina Elias na makagawa ng mga usal para pangwasak sa mga malalakas na mga usal na sa bulag at poder ng mga ito. Pag mangyayari ang mga bagay na iyon, mabaliwala ang kanilang mga binabalak at pinaplano. Ngunit nakahanda naman sina Commander Luga sa mga maaring mangyayari kung magkabistuhan man. Kailangan nilang mapatay muna ang batang si Carlo bago sila tuluyan na tumakas at lumayo. Kinabukasan, nang magsimula ng gapasan, naging abala na ang lahat sa kanilang mga nakatukang mga gawain. Kanya-kanyang kilos ang mga ito. Binilisan na nila ang kanilang mga ginagawa hanggat hindi pa masakit sa kanilang mga balat ang init ng haring araw. Samantalang sina Carlo naman, nandoon ang dalawang mga bata doon sa gilid ng kanilang palayan doon sa dulo na bahagi. Sina Manong Udo, para may magawa din ang dalawang matatanda, tumulong muna ang mga ito sa panggagapas, ngunit tanging doon lamang sa dulo ng malawak na palayan nila ni Buhawi. Sina Buhawi naman, kasama sina Maya, abala din ang mag-asawa sa pagsasagawa at paghanda ng pananghalian ng mga manggagapas. Nandoon din kasama nila ang kambal na nakakabatang kapatid nitong si Carlo doon. Walang kalam-alam itong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon, mariin nang nagmanman sa kanya sina Commander Luga, at sinadya talaga ng grupo ng mga ito na doon sila pumuwisto doon sa mga kahon na malapit doon sa kinaroroonan ng dalawang mga bata. Wika ng kasama nitong si Commander Luga. Commander Luga, mukhang ang kasama ng batang punteriya natin, mukhang may mga karunungan din ang mga iyan at may tangan. Naramdaman ko ang kanyang kalakasan. Sagot naman itong si Commander Luga. Tama ka, Delpina. Mukhang kinakailangan din natin na isama sa pagpatay ang batang iyan. Nakakasigurado akong kasama din iyan sa mga pumatay sa ating mga kasamahan. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi na din nakikilala pa nila ni Carlo ang pagmumukha nitong si Commander Luga.
Sa huling pagkikita kasi ng mga ito, noong sinusundan ang mga ito doon sa may sapa, mahahaba pa ang mga balbas nitong si Commander Luga. Ngunit ngayon ay hindi na. Sa unang araw ng gapasan, pinag-aralan muna ng mga aswang ang mga galawan nila ni Carlo doon sa lugar na iyon. Itong si Commander Luga, malaki ang kanyang tiwala na matatalo niya ang batang si Carlo sa labanan dahil nagtatangan din kasi ito ng mga mutya na may kalakasan. Ngunit galing nga lamang sa kadiliman at malakas din ang mga karunungan nito sa mga usal. Natapos naman ang unang araw ng gapasan na walang aberya. Sa gabing iyon, pagod man ang mga manggagapas, ngunit nagkakaroon pa rin ang mga ito ng pagkakataon para magsaya habang maaga pa ang gabi. Nandoon din itong si Buhawi para makisaya doon sa kanyang mga tauhan at doon sa mga manggagapas. Mapapansin din agad ang Commander Luga na nakipagkaibigan ang mga ito doon kay Buhawi at sa lahat ng mga tauhan nitong si Buhawi. Ginawa din iyon ng grupo ng mga rebuilding mga aswang para makuha ang loob ng mga ito. Kinabukasan, ikalawang araw ng gapasan, maagang lumusong ang mga ito para masimulan agad ang kanilang mga nakatukang gawain. Napapansin din nila ni Carlo na laging lumalapit sa kanila ni Gutor itong si Commander Luga at nakipag-usap malimit sa mga ito. Sa madaling salita, kinukuha din ng mga rebuilding aswang ang loob ng dalawang mga bata. Sa oras ng pahinga ng mga ito, nandoon ang limang mga aswang doon sa kubo para makausap ang mga bata. Kasama doon itong si Manong Udo. Nung una at ikalawang araw, walang napapansin ang mga bata na kahinahinala, kaya agad na nagtitiwala ang mga ito doon sa mga rebelde. Ngunit itong si Gutor, sa ilang mga sandaling magkakasama ang mga ito doon sa mga rebuilding aswang, hindi maintindihan ng bata ang kakaibang pagkaaligaga ng kanyang maramdaman tuwing lalapit ang mga aswang sa kanila. Ang inaakala nitong si Gutor na siya lamang ang mga nakakaramdam sa mga ganong pangyayari. Ngunit pati rin pala itong si Carlo. Pangatlong araw ng kanilang gapasan, sa gabing iyon, nagkakaroon ng pagpupulong at may mga ibinilin lamang kasi na mga paalala itong si Buhawi sa lahat ng kanyang mga tauhan at mga manggagapas. Sa nagdaang gabi kasi, may mga napapansin silang kahinahinalang mga kilos doon sa paligid ng kanilang mga kamalig. Kaya kailangan nila na magbantay ng mabuti at ang mga pangyayaring ito ang nakapagbigay sa grupo nila ni Commander Luga ng pag-alala.
Dahil may ibang mga grupo ng mga aswang ang nagkakainteres na gagawa ng mga pagnanakaw at hindi kaya ayang mga pagkilos na maaaring maging dahilan para gumawa din ng mga malalakas na usal ang grupo nila ni Buhawi at ang ikinabahala ng mga rebelde na baka mawasak ang kanilang mga matitibay na mga sabulag. At sa oras na mangyayari ang mga iyon, maramdaman na sila ng grupo nitong si Buhawi na ang kanilang grupo ay grupo pala ng mga aswang. Kaya sa gabing iyon, lihim din na nagpupulong ang grupo nitong si Commander Luga. Kung makahanap sila ng magandang pagkakataon ngayong gabi, gagawin na nila ang kanilang matagal ng binabalak. Kailangan na nilang madaliin ang mga iyon. Kaya nang lumalim na ang gabi at tumahimik na ang buong paligid, sinamantala na ng grupo nila ni Commander Luga ang pagkakataon na iyon. Kasama ang kanyang apat na mga tauhan. Napakabilis na tumatakbo ang mga ito doon sa gilid ng palayan. Sina Manong Udo kasi kasama itong si Manong Chris, nandoon ang mga ito doon sa gilid ng kamalig nagpapahinga. Tutulong ang mga ito sa pagbabantay doon sa mga sako-sakong bigas. Sa mga pagkakataon na iyon, tanging sina Carlo lamang at Gutor ang naiiwan doon sa kubo na isang malaking pagkakataon para sa mga rebuilding mga aswang. Nag-anyong mga aswang na ang grupo nila ni Commander Luga para mas mapabilis ang kanilang pag-usad. Walang pakialam na ang mga ito kung maaring maramdaman sila ng mga bata. Iyon naman ang kanilang pakay. 5 minuto lamang ang mga nakalipas, agad nang narating ng kanilang grupo ang lugar ng kubo kung saan namamahinga sina Carlo at Gutor. Sa mga pagkakataon na iyon, mahimbing nang nakatulog ang mga bata, dala na din ng sobrang pagod ng mga ito sa kanilang ginagawa sa araw na iyon. Dahan-dahan nang pumalibot ang grupo nila ni Commander Luga doon sa paligid ng kubo. Nag-uusal na din ang mga ito ng mga orasyon. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, biglang napabalikwas ng bangon ang dalawang mga bata nang maramdaman ng mga ito ang kakaibang presensya na nasa paligid. Naunang nagising itong si Carlo at sumunod naman agad itong si Gutor. Agad na nagkakatinginan ang magkakaibigan at ilang sandali lamang nakakarinig ang mga ito ng palahaw galing doon sa labas na tinatawag ang kanilang mga pangalan. Tahimik at nakikiramdam lamang ang dalawa. Ilang sandali pa, muling narinig ng dalawa ang mga palahaw na iyon.
Kutor! Carlo! Kutor! Carlo! Lumabas kayo! Kaya nang marinig nila ang mga boses na iyon, dahan-dahan na tumayo ang dalawang mga bata at pagkatapos sumilip ang mga ito doon sa siwang ng bintana. At doon sa labas, nakita nila ang limang mga nilalang na nakatayo at nakaharap doon sa kanilang kubo. Agad na nakikilala nila ang isa sa mga ito dahil mas malapit ito doon sa kubo at nasilayan ito ng liwanag ng buwan.